Puso ng saging. Ito ay hindi pwede dahil sa matigas. Pakita ko sa inyo kung ano ang look ng puso ng saging flower. Ayan o. Ayan. Oops. Nalaglag. Ayan, hindi pwede na yan. Oh. Matigas kasi yan. Ito din. Ang kukunin lang natin para sa ating gulay ay ang white part niya. Ito ang pinaka-ending, putulin din natin. Ayan. Tapos, putulin din natin. Isa pa siguro. Akala mo napaka, napakalaki no. Pero once na gulayin mo na yan, ganyan na lang siya kaliit. Oh. Yan, okay na yan. Itong part na ito. Ayan. Sa paggulay naman, ang style natin, meron tayong tubig, lagyan natin ng asin. Huhugasan pa naman niya natin. Ganito kasi siya, oh. May dagta, nagiging itim yan. Pero once na malagay natin sa tubig, natatanggal yung itim niya. So, ganito natin siya gulayin. Paikot-ikot lang natin na ganyan. Dahan-dahan.
Hanggang sa makita natin ang pinakamatigas na part ng ating yan. Yan. Ito yung puso ng saging natin. At naipakita ko na rin sa inyo kung paano tayo maggulay. Mag-end ako dito and thank you. Abangan nyo ang ating recipe doon sa Cynthia's Life in Cooking natin. Dahil sahugan natin yan ng meron tayong isasahog dyan. Uh, papaya, saluyot, bagungon. Yan, doon natin i-post sa ating next channel ang mga cooking videos natin. Bye-bye and again, God bless us all. Meron pa pala tayong tanggalin ganyan. Nagiging mga itim din kasi yan. Tapos yung part na ito, matigas. Tanggalin din natin.